Yan na. Okay sana experience.
Sure ka?
Hindi, meron tayong individual task, for sure.
Sure ka?
For sure, meron tayong
Or
Okay.
individual.
he'll ask na, what will you do if it's your last day na, ganun, ganun, ganun.
Usually, ganun eh.
Parang ginawa nila, ano, Kuya Iting, di ba? Or baka utos nila yun.
Oo, tatanungin ka, ano pa yung gusto mong huling gawin before kang...
Si biggel, ice cream para sa akin. Ano kaya ginawa niya?
Nakabukas yung ilaw ng ano eh, activity area.
Tapos di ba sumisigaw siya?
Baka may iniembalsamo. O kaya nagtatalop ng buko. O kaya gumagawa ng uling. <laughs> Hindi ko alam. Para lang makakuha ng ice cream mo, bakla.
Pwede.
Ano ka? Baka may nilaban na tatlong balde yun. <laughs> Para sa'yo. Eh, patay na patay nga yun sa'yo eh. Baka lang to. <laughs> Ako sa'yo. Tanggalin ko na yung lapel ko. Kung ano ba masabi ko.
I said something to do with water and his feet.
Bakit?
Because I saw him, he was kicking something.
Sorry.
I didn't see him, but he came back and what I saw.
He was kicking something?
Talaga?
I have a feeling kawawa yung boyfriend ni Pang.
Yeah, for that.
Tama? Oo.
No?
Hiya mo sila.
Pero feeling ko mas okay sila.
Feeling ko, I don't know.
Sobrang.
Super compatible kaya sila.
Good night, everybody.
Good night. Pakis nga ako sa inyong dalawa.
Ay!
Good night.
Ay, Pang! Pangski!
Good night, bye-bye.
Pangski!
Aray! Aray ko! Ikaw. Aray. Good night, everyone.
Night. Night, girls.
Oo nga, sobrang, sobra kaya si ano,
Sino?
Biggel. Kabaliw.
Sobrang ano?
Sobra patay na patay sa'yo, bakla.
Oh,
Sino pa rin ka ba
Si biggel Kitin, kaya.
ayoko pa naman yung...
Bakit?
Ay.
Bakit?
Diyos ko, hindi pa ba obvious? Ano pa nga ba?
Tsaka ayoko yung tingin niya sa akin. Pag tumitingin siya sa akin, ayoko talaga.
Ba't parang mas tumingin sa'yo?
As in, parang di ba nakikita mo?
<laughs> Parang makakain.
Oo, parang kakainin ko.
Parang monster, ganyan.
Oo. Parang kakainin ako na ewan. Kaya Kaya kanina, di ba kailangan tumingin sa mata? Hindi ako makatingin kasi naiinis talaga ako.
Ano yan? Bakit ganun?
Tapos tinatanong niya, bakit, ba't di ka makatingin? Kasi sabi ng lolo ko, <laughs> kung hindi makatingin sa ano, sa mata, it means ano, may gustong sabihin or something.
Oh. Ano sabi mo?
Hindi ah, ganun ba yun?
Wherever like your eyes.
Ha?
Oh my God.
Eh, ako naman, di naman ako laging nakaganon talaga sa mata. <laughs> Kaya parang awkward naman.
Oo, awkward. Ako din tumitingin ako sa malayo eh. Ano niya? Feel na feel niya nga yung nagmumunggo kayo, bakla eh.
Bahala nga kayo.
Feel na feel niya.
Kaya nga, naiinis na ako. Bahala. Sabi, 8 hours pa daw ganun sana.
Tulog na.
Oh!
Sabi niya.
Oo.
Ano sabi niya, Tin?
8 hours pa daw sana na gano'n.
Oo, eh.
Kasi bakla, nakakaloka.
Hindi, okay lang sana. Okay magkagusto gusto sa akin. Pero, come on.
Huwag naman yung super OA na.
Kaya nga yun na sinasabi ko, bakit?
Natatakot ka pag ganun, Tin?
Oo, no, kakatakot kayang ganun.
What's super OA to you?
Oo nga.
Yan, yung ginagawa niyo.
Define OA. O baka na OA yan ka lang because you don't like him.
Yeah. No, I mean, people can be irritated, and then there's different.
Pagbigyan mo na, Tin. Love ka kasi.
Mm.
Malay mo kasiyahan lang niya yan.
Gustong gusto ka nga ni bakla.
Oo nga, pero...
Well, what do you think is OA? Come on.
Oo nga.
Ha?
What do you think is OA?
Define OA.
Eh, kasi hindi niya nakita yung time na ano talaga. Yung time na nga iniwasan ko siya, di ba?
Mm.